Naghahakot ulit si Mister ng water mga kachika. Pero ano yung nilagay niya dyan, yung mainit na tubig kasi yung water na kahapon dyan. Nagkapera tuloy ako na wala sa oras. Pero di lang ako sure kung saan nga itong galing. <laughs> Yung bait ng aking estudyante mga kachika, oh.
Uh, can you borrow?
Baba? No, na. Baba, when nearly there.
You don't hug? No, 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 no. Hug properly. Hug properly.
Hug properly, Lisa.
Uh, oh, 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 okay then.
Good morning.
Good morning.
Is your nose itchy? Pag get, do you get tissue there, babe? So you will get tissue when you sneeze.
No.
Dali.
What?
<laughs> Good morning! Nagbibihisan ko pala dapat yung si Alisa. Nakalimutan ko na lang. Nandito na yung damit niya. Binaba ko na. Mamaya ko na lang yan bibihisan pagkabalik namin. Si Mister nandoon pa, natutulog pa pala. Tapos si Alisa, iwan ko lang siya. Manonood lang naman yan siya ng T V mga kachika. Dali na mo.
I got a tissue.
Yung time ay eight thirty-three ng umaga.
I got tissue.
You got tissue? <laughs> Careful, don't hurt yourself. <laughs>
Did I get? Yeah. Ready? Yeah. Ready? Okay, come. Three. Owie!
Lalakad na ako pauwi sa bahay mga kachika. Mamaya maglalakad na naman kami pala ng mga bata. Susundo, tapos maglalakad na naman kami. Maglakad pala kami mamaya. Mom. Pababa kami kay ni Alina, yung, yung matanda na yun na naglalakad sa aso niya. Ayan siya dyan. Yung kulay puti. Paakyat din yan siya. Tamang-tama paglabas namin dito sa bahay, paakyat din siya. Dyan din siya banda. Ngayon na naman, nandito na naman ako sa <coughs> labas ng bahay. Dumaan naman naman siya at pababa na naman siya. Kaya sumilip siya. O yung tumingin siya ba dito sa amin. <laughs> Tamang-tama, parang nag-ano kami. Nag, nag-usap ba na ganitong ano ka, ganitong oras ka dumaan.
<coughs> Pag ako lang magla maglakad mag-isa, ang bilis ko, ten to twelve minutes nandito na ako sa bahay. Pero pag kasama ko yung mga bata, at least thirty to forty minutes lakad ko. Lakad namin pala. Hubarin na natin to kay pinawisan na ako. Cardigan. No need pa naman na magsuot ng coat. Sabi ni Mister, ibalik na lang daw natin yung mga coat natin. Kasi di ba yung si Mister, di ba yung doon sa last ko mga, last vlog ko, di ba may vlog ako mga kachika na dumaan kami ng M N S. Tapos sabi ko na may binili ako para kay Mister, isi-surprise na namin siya. Kung saan na siya. Kasi ito yun, binilhan ko kasi yun siya ng coat. Ayan. In, uh, binili ko to online kaya pinick up ko na lang um, hindi the next day. Day after. Pinick up ko siya. At ito yun siya. Kasi wala nga siyang coat. Tapos binilhan niya ako ng coat, diba? Kaya ako na lang din bumili para sa sarili niya. Kasi yan, hindi yan bibili. Bibili lang yan kung sale. So ako na yung bumili. Super happy naman siya. At binilhan ko din siya ng, ano ba yun, yung jumper. Bali dalawa yung binili ko para sa kanya. Kaya yan yun yung pinick up namin ng mga bata. Sabi ko na, we're going to surprise daddy. Pero hindi na namin na-surprise, diba? Hmm. Naghahakot ulit si Mister ng water mga kachika. Pero ano yung nilagay niya dyan, yung mainit na tubig kasi yung water na kahapon dyan, lumamig siya. Nalalamigan si Alisa. Yan, nilagyan ni Mister ng mainit na tubig. Nakaapat na hakot din. Kaming dalawa kasi pinuno namin yan. Pero yung last siya na lang kasi half na lang. Pag puno kasi siya.
I watch this.
Maano? Okay, I'm watching. Mahirap buhatin. It's like summer.
Mm-hmm.
Just summer started.
What? It's what?
Like summertime.
It is. It is nice. You vacuumed it as well?
Yeah.
Very good.
You make a mess again.
I go outside.
Ooh. Dami ko din pinagsasampay. Ayan siya. Tsaka meron pa ko dito. Tupiin. Magtutupi ako. Meron din akong maligamgam na tubig ng mga tupiin. Malinis man yung mga kachika kasi nilinis ko yan dyan kanina. Tapos, dito ko kasi yan nilagay. Pinatong ko muna dyan para magtutupi ako habang nagbantay kay Elisa.
I go inside.
Okay, just be careful, yeah.
No.
Okay, down, down, quickly, quickly. Let go. <laughs> Dali, sit down, I'm gonna come.
Okay.
Hinto na siya doon sa kanyang pagsiswimming kasi nilalamig na daw siya.
I love the way swimming pool is.
Mm.
I don't want a big, tiny swimming pool. It's too small.
Mm-hmm. What do you like?
Just a big one.
Just a big small swimming pool?
Yeah.
Okay.
Maybe not the big slide. Maybe not the tiny slide. Just a big slide.
Mm-hmm. Okay.
Hold on. I, I got a little bit sunshine. Now watch out. I, I get a little bit sunshiny, some and some, some shiny blue, some some butterfly, some some this is down the butterfly that be the dusty day.
Okay, tara.
Some some small, some small shirt.
Nagiinit ako ng croissant mga kachika kasi nagugutom si Alisa. Kumain na yan siya. Ilang beses na yan siya kumain ng, ng bata na yan. Tapos, paggawa pa nga yan ng hot chocolate, pero hindi niya inubos yung kanyang hot chocolate. Ngayon, nag-request na naman na o nagugutom daw siya. Katapos niya ng kanyang swimming. Ibibigyan ko siya ng milk at saka croissant. Kasi paalis na din kami soon. Magsusundo kami kay Alina. Ano na pala? two fifteen. Isit ko lang yung oras ko kay medyo late pa to. Meron pa kami mga twenty minutes dito sa bahay. Tamang-tama, makakain na din siya at magpapakain, magpapag pahinga muna siya bago siya, o bago kami alis pa maglalakad papunta kay Alina. Ito naman mga ililigpit ko to. Wala naman akong ligpitin dito mga kasi kasi nakapaglinis naman tayo. Yan lang kinainan ni Mister Mamaya. Oh, kanina ba? Kinainan niya. Ito na yung croissant. Ito hindi ko ininit. Ito lang yung isa ininit ko. Gusto niya kasi na pinapainit yung croissant kasi gusto niya yan na crunchy or crispy yung croissant, balat ng croissant. Ito na yung milk niya. Be, it's here na, be, the milk and the... I got milk and croissant. Dali. Hmm. Here's the croissant.
I want some some movies.
No, we got no time for movies now. You have to sit down now, rest, and then we go in.
I want some some soup.
Soup, we don't have soup. You ate the soup last night.
Yes.
Oh, wait, I have a look if I got soup. Nanghingi siya ng soup. Gusto na daw niya kumain ng soup. Oh, ah, meron pala ako. How's the milk? Good?
Yeah.
Mm. Make the soup tonight na lang, ha? Alina wants some soup as well, okay?
Mm.
Paalis na kami mga kachika, pero meron pa naman kami mga ten, fifteen minutes pa. Kami ni Alisa, naglagay muna ako nito. Kaya na-miss ko maglagay na ng kulay-kulay sa kuko ko. Ay, simula nagtrabaho ako, kaya hindi na talaga ako nakapaglagay ng kuko, kulay sa aking kuko.
Mama, in my toe too?
Matagal-tagal na. No, I don't need to put you in your toe, okay? You're gonna wear sandals. It's gonna broke.
Put the sun in your toe.
Matagal na mga kachika.
Please, put through my toes. Daddy is taking a lot.
Taking a lot. Ano, nag, ano, kinabahan ako mga kachika ba?
Yeah.
Kasi noong, di ba, doon kami sa labas. Tapos, bigla man akong, habang nagtatupi ako doon, natapos ko na pala magtupi, ay tiningnan ko yung aking, tiningnan ko yung aking bank account mga kachika.
Ellie is taking a lot. And Epi is taking a lot.
Malamay, may, pa, may pera man na pumasok sa bank account ko.
Uh,
Kasi di ko alam kung saan galing. Tapos yung nakalagay lang, uh, Facebook, ganun.
I need to use this.
So inisip ko, baka nagsahod yata ako sa Facebook na hindi ko lang alam na Ano kasi nga, wala namang ibang mag, ano sa akin.
I
Kasi 'di ba pag may pag may papasok sa'yo na sa bank account mo nilalagay, nakikita mo dun kung yung reference, kung saan galing, ganun. Tapos may nakalagay man doon na Facebook, ganito, ganyan. So, hindi ako sure kung sahod ko ba talaga to sa Facebook. Hindi naman siya ganun kalaki. Ano siya, mga thirty-five, thirty-five pounds din siya mga kachika. So, oh, ano na din ba? Hindi naman super laki, pero something na din ba? So, nagta, nag, ano lang ako, nagtataka lang ako kung ano talaga tong pera na ito na pumasok sa akin. Nagkapera tuloy ako na wala sa oras. Pero hindi lang ako sure kung saan nga itong galing. <laughs> Hindi ko in-expect na mag, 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 ano ako ba? Magkakareceive ako ng ganito.
We need to go
Alis na kami, pinatpatpay na. Toilet ko muna si Alisa kay ay iba pa naman yan siya. Kung kailan nandoon na kami sa may ano, school. Saka yan magsabi ng iihi na siya. Kaya ngayon pinaihi ko kasi alam ko na mamaya magsabi na naman yan sa akin, I need toilet, I need toilet. Lalo na ginom siya ng milk, di ba? Umihi ka muna. Oh, you do want to go?
because I don't feel well.
You don't feel well? Okay. We'll see. I need early bed tonight so you can have rest. Uh, good night's sleep. It's good. This you like this flavor?
Mm-hmm.
Are you sure? Okay. Okay.
I'm done.
Mm, what prefer?
I'm just done.
Give me the tissue when you finish.
I can find there.
Hmm, hmm, hmm. Boss. Small bus. Okay, tara. Alisa nagrereklamo na. Tired na daw siya.
We're gonna make something.
Okay, tara. <clears throat> Lisa, wait sa.
Come on.
That's a spider. Oh yeah, that's uh, more.
I will do it.
Touch it. Uy!
Oh my, there's another one coming!
<laughs> Ano, it's um, <laughs> bee.
No, there's not. There's a bee. Oh, more.
Gagamba. Ang daming gagamba dito mga kachika, oh.
How many found? Twelve.
Naglabasan lang sila pag summertime. Sobrang dami.
And there's more.
There's more. Oh yeah. There's more here, Lina. Look.
Hmm?
Just there.
Oh, yeah.
Hmm. And a bumble.
Mm.
Oh, wow. There's more, Lisa. Look. Lina.
Hmm?
There's more.
And there's more, sa.
Just more. I want more.
Uh, you didn't you didn't see it. It's here.
Yeah. I want touch. I found fourteen. I want more.
Mm.
One more.
Oh my God.
Except Augustine. I did.
Uh, no, no. Oh, this is the huge, huge one. Look. Giant. That. You see that?
Oh, shush.
See that? See that? Look. Look how big it is.
Oh, yeah, I can see it. Nina.
Yung bait ng aking estudyante mga kachika, oh.
Oh my God. Uh, can you borrow?
Baba?
Yeah.
No, na. Baba, when nearly there. Lakad kami kayo na pababa. Ngayon, naglakad na naman.
Mommy, give me. Mommy, mommy, give me.
Six hours in school.
Um, oh.
Plus, naglaro pa yan siya.
I can't watch the walk.
Kaya, pagod na din yan aking estudyante. Yun lang, mabait din. Walang reklamo. Naglakad kami pa uwi. <laughs> Lina!
Nina!
<laughs> Where you going? <laughs>
Ow! Uh, I can't.
Kain daw siya ng watermelon. Nagugutom daw siya mga kachika. Nanghingi talaga siya ng soup. Di ba kaya na pa yan siya nanghihingi ng soup. May meron akong nakikita itong soup. Kasi soup kasi yung binigay ko sa kanila kagabi. Sa kanila, yung soup ng chicken na ito. So may dito may chicken pa siya. Ayoko muna gumawa ng soup kasi wala na kaming chicken din. And then, yung salmon namin dalawang piraso na lang. So, ibigay ko na lang sa kanila. Pero ibibigay ko yung soup. Initin ko to para makuha ko yung sabaw dito sa ilalim. Gina. Ako din, magsasalmon ako kay nagki-crave talaga ako mga kachika ng sinigang ba. Parang gusto kong magsinigang sana ako na manok kasi wala naman kaming manok. Ito na lang yung manok dito. Ganyan. Tapos, baboy wala din. Naghanap nga ako doon sa shop kaya nang pumunta kami sa shop wala man silang baboy. Kaya ito na lang yung dinner ng mga bata, isang ito. Hahatiin lang naman nila yan. Tapos ako magsisinigang ako ng isang pirasong salmon para mabawasan lang ba yung pag-crave ko talaga. As in, <laughs> hindi ko ma-explain yung aking cravings na gusto ko talaga ng maasim. Kasi meron ako ditong pangsigang. Then meron ako ditong talong. Meron ako ditong chili, ganyan. At meron akong, ano pa ba yung ano ko? Meron akong ito. Tapos, lalagyan ko na lang din siya ng,
I want to catch it.
you wanna cut it? Ito, lalagyan ito. Masarap to kahit ito lang yung ilagay natin. Um, yan ba? Pangpansit ko din sana yan. Pinabili ko yan kay mister para makapagpansit sana ako. Kaso nga lang kay,
Mommy. What is it? Look at this.
wala din akong chicken dyan sa fridge.
Ah, ah.
Kasi this week hindi kami nagbili ng chicken. Yung last week pa yan. Tapos nilagay lang sa freezer yung, ay! Oy! Oy!
Ah!
Okay.
Mommy.
Pinaglilipad na yung labahan ko doon sa labas. Lakas na yung hangin. Kaya nga, kaya na si, si Alina, pagkalabas niya sa school, tinatanong ko kung gusto niya pumunta ng town. Ayaw man daw niya pumunta ng town.
Mm.
Kaya dito na lang kami, dumiretso na lang kami dito. Mm. Ayos na to pang sinigang. Kasi isang piraso lang din naman. Ayaw ko din damihan. Kaunti lang talaga yung isisigang ko. Yung ulam ko lang tonight. And then, anuhin ko siya yung... Kain muna tayo dito. Uy, naghangos ka naman. Hmm? Lutuin ko din to. Hugasan ko muna to yung pang-ingredients ko. Pero hindi ko ito lulutuin. Hindi ko ito lulutuin lahat kasi yung iba prituhin ko. Tapos yung iba, ayan. Nadali na para mag-eat og fruits na!
Mm. Mm.
Yummy? Mm, you hungry? Libby! First time ko magsigang ng salmon. Kasi yung sinisigang ko talaga ay pork belly or um, tawag dyan, pork ribs. Dali, Bi!
Four.
We finish na, sa?
Yeah.
Okay.
Seven, four. Seven, four. Hug Daddy.
She said oh, she want kiss and hug from Daddy.
Yeah.
Yeah, sure.
Oh.
I believe that when I see it.
Where is she?
Uh, she's ready now to waiting for hug and kiss from Daddy.
Here we are then. Come on, I'm here.
No, we had to wait for Christmas.
<laughs> Fix your hair daw, Lisa.
Wait for the
No, we had to wait for Christmas.
Christmas.
Whoa, whoa.
Yeah.
Why you want to wait for Christmas?
Well, we need to wait for Christmas. It's it's Doggy's birthday. Doggy's birthday.
Doggy's birthday.
Yeah.
Huh?
It's your birthday.
Oh.
Yeah. It's his birthday.
His birthday?
Yeah.
How old she?
Three. She four.
Four. She four years old.
Yeah. Yeah.
Oh my.
Yeah. It's the song. Look at this.
I'm two years old.
Okay.
Yeah, I think she will be two because she Daddy bought that when.
It's...
Oh, I don't know when Daddy bought that one.
That one.
Oh yeah, I remember.
When you were away.
Hey Nina!
Oh, when we went to the Philippines, no, Christmas. That's Christmas gift.
Christmas.
Hmm. When we went back here, and Daddy gave that.
Nina!
Hmm.
This one?
Oh.
Paddington Bear?
The one when you was a baby, Paddington Bear.
Nina, can you help me with you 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 kid dogs?
Huh?